Bilis, bilis. Wag, wag, wag. Aba, aba, aba. Aba, aba, aba.
Babalsa yun eh.
Dali, dali. Sakay, sakay, sakay. Sakay, sakay. Ako na. Sige, sakay. Tasi, tasi. Ano pala sagwan? Wala pala sagwan eh. Sagwan, sagwan. Ay, sagwan. Na. Dito na ako, dito na ako. Isa sagwan. Lalim. Oh, kuha nyo. Doon sa kabila.
Na, kabila.
Di nyo maabot.
Di abot.
Ay. Dali, dali, dali.
Go, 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 go. Na.
Yun, yun, dali. Kaya, kaya, sa. Ay. Wag, wag, wag. Lapit, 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 lapit. Lapit. Oh, lapit. Sige, ano, lapit niya.
Ano? Ano?
Ito.
Wala ka, buwan.
Ka. Lapit eh.
Bitawi, bitawi. Kaya yung lalagyan.
Labas, ah. Ba't may kasamang foreigner?
Kasamang foreigner.
Ha?
Oh, mga isda.
Yeah. Mali tayo.
Hiya kang tao ka, mukha kang alak.
Isang foreigner.
<laughs> Titingin ako eh. Ang ganda ng mga nakikita ko sa inyo.
Vlog, ah.
Gago ka lang.
Huwag masyadong maingay, baka makusino-sino pumasok.
Ano yan? Ano yan?
Maputi ay kita kata mo.
Dinadaan naman sa sigaw. Huwag mo daan sa sigaw. May naabangan na eh. <laughs>
Hindi naman alam kung anong pinababanton. Ay wala ito. Pakrosin nyo. Wala nga yan. Iskandalo.
Marami mama ko na yan mamaya. Ay, ingay mo.
Amuti ay. Tayo na. Nalapad.
Aba, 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 aba.
Wow.
Aba, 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 aba.
Wow.
Aba, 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 aba.
Wow.
Aba, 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 aba.
Wow. Wow.
Pwede na nga pala yung sigaw mo ngayon.
Pwede nga.
<laughs>
Hindi na jacket.
Pwede nga pala yung sigaw mo ngayon. <laughs> Pwede nga pala, pwede, pwede.
Pwede.
Derby, dalawa na ha.
Ha? <laughs>
Bilangin mo.
Kumporme naman sa sigaw ah. Nakaka-nervyos ka eh.
Kala ko agwas na.
<laughs>
Pinadadali, yun may binakabalik agad. Kala ko agwas.
Pag-agwas na saka, ah, nahulog pa isa.
Oh, ba't yun?
No, nahulog pa yung isa.
Malaki, malaki.
Oo. Naitapong kalakihan.
Kaya mo.
No. Apat.
Picturean mo daw, kuya. Sakay, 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 sakay. Sakay ikaw.
Ay, anong sarap na yan.
Lima.
Sakay ikaw, sakay.
Oo.
Matibo ka po dyan.
Mati ko. Paa mo.
Pangati mo yung pangati mo.
Ito.
Matibo ka po.
Lo. Siyam. Ano yan?
Ipon mo rin daw.
Ano?
Eh,
Ano yan, ano? Pipicture ba? Eh, kasama ka sa camera.
Ganda na yan, oh.
sakay ikaw, sakay.
Sino?
Ikaw.
Yulintik ba mamaya ko na.
Buka, buka.
Ay, ito yung may tiboy.
Matibo.
Oh, kakabarkada yan ah.
Oo.
Magkakalahi ito, baka manalastas to.
Lagay mo sa tubig pare ba yan?
Eh.
Lahat yung aking
Natunog pa.
Nahagip.
Ha?
Hmm? Aray ko. Oh.
Lalaki. Wawalan mo nga rin, paro-paro.
Yung paro-paro pawawalan.
Ito ay.
Yung paro-paro.
Ito.
Ayo.
Pati makalipad pa.
Oh, picturean mo daw, kuya.
Oh, may kasama po tayong foreigner.
<laughs> Foreigner ko lang.
<laughs>
Foreigner. Ayan, ang ganda oh.
Wala lang nagpabanton yun. Hindi alam kung anong pinabanton ha.
Mamaya.
Sakay.
Malalaki yan, malalaki. Ba't nawala na?
Ay, nakaiwalan. Tagdaan. Dalan tulak.
Alat tulak. Tuwit ang ano ay.
Kitang wala eh.
Mamaya, mamaya. Ano ba yan? Kitang? Kitang ba?
Kailangan kayo.
Easy lang, marami pa yan. Ang galit kitikit ng lambat ngayon ba? Pilipit yata.
Pilipit.
Ano? Hirap ganyan natin ay.
Aba, aba, aba.
Ha, lapad oh, lapad, lapad, lapad.
Tita, baka makamay mo pa.
Lapad, oh, hoy.
Ah, dami oh.
Ay, are, nagkukulo na naman. Ay, are.
Ba, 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 ba.
Ba, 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 ba.
Ba, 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 ba.
Ba, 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 ba.
Ba, ba, ba.
Lapad oh.
Ginhawa.
Aba, ba, ba. Ang lalapad oh. Aba, ba, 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 ba.
Malaki. Ba, ba, ba.
Ba, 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 mamaya.
Mamaya.
<laughs>
Mamaya lubog tayo.
Lapad na na yung... Tati na yung tabo. Ililimas ako lahat na ano.
May laman.
Ayan o, mga Diego. Puno na naman. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Anim. Dami oh. Isang lapad isa oh. Pad!
Aba. Picture ikaw, di ka sa bangka, sakay ikaw sa bangka.
Saka, sa bangka.
Ito, ito, ito. Bukay yung malaki.
Makarami picture dali.
Wala nang pa-picture ay.
Eh. Wow na isa.
Oh, yung lalaki.
Kaya isatan mo nga na isa.
Meron na to, camera to eh. Screenshot lang yan.
Baka ako ma... Ito yung alam ko, ito may tibo.
Ay, meron talaga.
May paglalagyan ito yung magayan.
Madali lang yun.
Iya. Sinabi mong madali.
Malalaki ka. Ito. Galing, ba't ka man makasama?
<laughs> Kuya, yan swerte mo palang kasama eh.
Pati na ako, kinarga pa sa bangka.
Aba, ay ako magaling sa lakaya.
Ah, puno na.
Eh, pag-iiyaw mo.
Oh, dalawang banton lang eh.
Oo.
Hindi naman ano, hindi naman.
Dapat pala ako naroon.
Puno na! Ah, uga.
Dahog ka, kala ko agat kayo, makulay.
Ay, ay, ina.
Ay, makakantyo na naman ang pamangkin. Baka ikigutom na. Parang yun lang huli.
Aba, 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 may malapad naman pala. May malapad din doon, dami oh.
Awa, ano.
Ambog, ambog din ang tibay ni Mamang Tita.
Hindi. Yan ang hambog din.
Ah.
Meron pala, ala. Ay, nako.
Ay, nako.
Wala.
Yan, yan.
Gusto ko lang magpabili ulit ng may tahinga. Akala ko yung dahon. Putang ka namin naman pala.
Dahil meron pala.
Bahala na kayo dyan.
Mahigit na ilang kilo yan? Dalawa.
Mga 4 na kilo yan.
Wala pa ng dahon.
Mga 4 na kilo yan.
Dalawa.
Hindi na diyan na siya plastic at baka matumba pa. Hindi malalapar.
Aray ko. Eh, hawak ko camera eh.
Ayan, ang sarap niya may sabaw. Tapos ay meron.
Ako sa buhay ka. Mamaya kayo, taas ang inglesa. Sabihin mo kay Carlo.
Wala na ba?
Wala na.
<laughs>
Tayo na. Lilimasan ko na rin. Hey! Wala na ang kahoy ay. Ano ka ba naman?
Oh, lagi ito, tatay.
Tawitaw. Doon ka tumayo sa dulo.
May banak diyan, may banak.
Tanong ko
Eh,
Tatang mo.
tayo.
pa rin eh.
Ah, kamay ka, tangi.
Pa.
Isuot mo muna, isuot lang yung ano, isuot mo, isuot mo.
Tumayo yan sa kuwan.
Isuot mo lang, isuot mo.
Para lang.
Okay, okay, ito. Kaya bitaw, bitaw mo. Bakit ka mga kamay?
Kulang na sa kuway. Sa kuway. Wala tayong kawayang ka.
Oo, oh, dadag sa ito.
Hawakan mo ng ano ay.
Ben, kaso nga, picture ko.
Kala mo tayo may naghahawak ng ano.
Ben.
Tae.
Abo.
Natusok na ako sa ano eh.
Ah, lagi dito. May
Kasit ng ano ito sa bangka.
Kasi, Teka.
Dito.
Ay, na.
Ito yung ano ay. Yung
Ay, di kaya ito sa bangka.
Ha?
Di kaya ito sa bangka.
Ay, diyan na lang, diyan ita.
sampa mo sa bangka.
Baka mapunit.
Bigat na eh.
Hindi. Tigas na tigas na.
Hindi na kaya.
Hindi na kayang iangat, no?
Kaya na. Dami na.
Mga yan, mga kureng.
Talian.
Ayawan na yan, puro putik na yan.
Oo.
Putik na nga yan eh.
Tik na. Yung pa, yung may bago pa.
<laughs> Hindi na yan ano, putik na yan ay.
Kala
Hindi na yan <laughs> uhog.
Hindi na bihog, ha?
<laughs> Ay, dali.
Hali.
Oh, aba, ala, ala.
Lalaki daw, lalaki daw.
Ay,
Marami.
ay ko.
Ay, ano, mahabog mo na naman.
Wait lang. Ay, ano yun?
Sa palino ko. Ha? Para ka na rin ang tata, hindi ka niyan pang... Ang dami pala no. Baka hindi yan eh, yung dito rin tayo.
Marami ba? Marami.
Sisigawalit na yung isa sa ilagan.
Aba, ba, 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 ba. Wala, lapad nga oh.
Okay, bye-bye.
Ulay na.
Kumakain ko dyan. Sabi na ano kami, nahihilig.
Aba, ba, ba, ba. Eh, ba muna. Ba, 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 ba.
Kapal, saan yung dadalwa?
Ba. Ba, ba, ba.
Ba, puta, karamihan ito ah.
Uhuy. Nasa labas. Huwag na, bedo na. Nasa labas. Matitibo ko lang yan. Nasa labas no.
Kasama. Siya.
Oo.
Tali yan, pwede yan. Pabibicture natin kay Chok.
Handa ang camera oh.
O, handa yung ano, picture. Ay, wala yan. Ang ganda nila eh.
Kaya, sasakay ka na sa bangka.
Diyan mo kuya. Yung kita ng bato. Balang tubig.
Bigay mo kay Kenneth, pamicture mo ikaw dito sa loob ko.
Oo, hindi na sa bangka. Bago isilip ng bayan.
Tutulak ko lang.
Hindi ako, bababa ko.
Pababa muna pare, pababa.
Bababa ko.
Baba muna bangka, baba mo bangka. Wala sa akin dito sa malaki sila, matitibo yan. Ikaw yung magtatak. Bye, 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 bye.
Ay, makakanoy.
Bye.
Matiboy.
Kaya, dito ka sa uli ulit ng
Hello ba?
Yan.
Ang laki oh.
Yung halan yung paa mo, matadali ka na.
Game!
Ay, papicture muna oh.
Hindi ako mga tibo kayo. Hawakan niyo maganda mo.
Isang tibo lang, sulit na. <laughs>
Ay, lalagyan.
Eh, di ako na ba maglalagay?
Yeah.
Sige, sige.
Sige, lalagyan.
Ay, yari yung bagda yun. Mainggit na inggit yun.
Isang.
Hindi mo ako sinama.
Lain naman, oh. Lain huli.
Oo, ah!
<laughs>
Balik yan, huwag mo dokdok, huwag mo dodok-dok.
Ba't tinali yata?
Ay, ina.
Nakalak yan. Malaman.
Ay, ito, may ilap ito. Buhatin mo yung ano, yung bayanan. Hindi nga kaya, ano eh. Ay, baka dumating na yung lambat ulit.
Ah, madulas talaga.
Ngayon pala maganda magbenta. Magkano kilo? 300.
Aba, yan ang mura.
<laughs>
Teka, at ako ibababa.
Malalim pa yata po. Baba na, baba na.
Babaw na po.
Doon ako, doon ako.
Ito, bebe, ito. Sir, pa, nasama ko naman dito.
Hila, hila, hila. Nagbaba na.
Hindi kaya ng dalawa.
Ay, nagbaba na.
Kaya na yan.
Wag na yan. Sige. <laughs> Ayaw na ba? Ayaw na. Ha? Tatay, ayaw na ba? Ito lang tayo sa lambat.
Bukas uli.
Ha, ha, ha.
Saan?
Kuha mo yung lambat para lumapit.
Uy, yun lambat. Sumay na ba? May sakay niya.
Alin?
Huwag sasakay sa kawayan. Kawayan ang...
Guys, kakunti ang huli guys.
Ay, paano yung nakakalabi na?
Oh, ito mo. Guys, kakunti. <laughs> Okay, ayos na.
20 kilos lang sabi.
Kakaunti guys.
Hey guys!
Welcome to my vlog.
Nakita niyo yan, huli ko. Yan po ang huli ko.
Nakita mo yan. Hindi akin yan. Hati-hati kami dyan.
Natitimbangan na tayo, hindi magtapalo.
Yung bangka.
Oo.
Oh, abot.
Bye bye, go.
Gandaan.
Timbang eh.
Gaan!
Gan? Dero, yun ang buhatin.
May malaki, may maliit. Ano?
Ang gaan!
Dami oh, dami oh. Oh, dami oh. Eh, doon, doon, doon.
May malaki, may maliit. Kung tinimbang.
Gaan na gaan eh.
Ang gaan na gaan.
Ikaw na magbuhat, Carlo. Dami oh.
May mga picture ko nga pala.
Ito po guys, tayo may pauwi na oh. Ako natin, dalagwit.
Kaya Arby, sa pagkataktak, parang gusto, yun ka lang parang gusto mo yung montage. Ganun.
Ano ba yung montage? Okay na, ilang kilo? 28 kilo. What? What? Oh, tatalak tama. Ito na mga kanila isang dito ang camera. Yung cellphone, yung cellphone.
Alin?
Papakita mo naman kay Ching yun, yari na naman yun.
Kaya pa Ito mo. Arki mamaya.
Ano?
Ay, ikaw balik.
Makaka-play na to.
Oo, puputulin na lang, kakat-kat na lang yan. Wala pa. Tama, ba't mo? Ay, nabuhay, mga daga.
Tali mo yan, malaki.
Sa'yo pumasok ay.
Ah, namatay boy.
Ayos lang yan, meron yan. Ano yan, media.
Ah, sila ano eh.
Lapad, mga Diego.
Reboot yung maliliit na.
Oo, huwag mo na isama yung maliliit dito.
Mga pre, picture ko pa yan. Dito ko lang picture. Ano kayo? Ay, naman. <laughs>